Ang mga extrovert ay madalas na nangingibabaw sa ating mundo. Likas na sa kanila na maging dominante. Ngunit alam mo ba na ang mga introvert ay maaari ding maging dominante kaysa sa mga extrovert? Narito ang mga dahilan kung bakit minsan mas nangingibabaw ang mga introvert. Number one, ang mga introvert ay tunay na kumokonekta sa mga tao. Kapag sinabi ng mga introvert na kumokonekta sila ng totoo, ibig sabihin ay sinsero ang koneksyon nila sa mga tao. Kapag kumonekta sila, wala silang intensyon na gamitin ang relasyon para sa kanilang sarili. Ngunit balak nilang magkaroon ng mas malalim na koneksyon. Ang mga introvert ay nami-misunderstood bilang mga taong hindi maganda ang pakikitungo sa mga tao. Medyo tama ito dahil ayaw nilang makisalamuha sa isang malaking grupo. Iilan lang ang mga taong handang makinig sa kanila. Kapag sila ay nasa isang malaking grupo, hindi nila nararamdaman ang koneksyon, ang pagiging tunay at ang mga small talks ay karaniwang nangyayari. Gusto ng mga introvert ang malalim na pag-uusap sa ilang tao, handang magbahagi ng kaalaman sa kanila at handang makinig. Kapag kumonekta sila sa mga tao, kadalasan mas transparent sila sa iniisip nila at kung ano ang gusto nilang mangyari. Maaring hindi lahat ng oras, ngunit sa paglipas ng panahon, habang nabubuo ang tiwala, unti-unti silang nagiging komportable at mas marami silang ibinabahagi tungkol sa kanilang sarili. Kapag sila ay may malalim na pakikipag-usap sa ibang tao, nagiging mas authentic sila sa kanilang nararamdaman, nagiging mas tapat sa pagpapahayag ng kanilang mga iniisip at nararamdaman. Ang pagbuo ng isang tunay na relasyon sa mga tao ay tumutulong sa kanila na maging mas mahusay sa pakikisalamuha. Number two, ang mga introvert ay mahusay na mga storyteller. Ang mga introvert ay mga taong malikhain. Marami sa kanila ay mga bihasang manunulat at content creators na sumikat ngayon. Marahil ang dahilan kung bakit sila nangingibabaw ay dahil sila ay mga taong malikhain. Hindi sila gumagawa ng mga kwento o obra upang makilala dahil alam naman natin na di masyadong gusto ng mga introvert ang atensyon. Ngunit ang kanilang pagkamalikhain ay maaaring maging tulay sa mga pagkakaiba at ito rin ay kanilang outlet ng mga emosyon na nakakulong sa kanilang sarili. Kung napansin mo, ang mga taong malikhain na sikat ngayon ay ang mga taong inisip na hindi sila magtatagumpay sa buhay noon. Halimbawa, si J K Rowling. Alam nating lahat na si J K ang kilalang author ng serye ng Harry Potter. At hindi lang ito best-selling na libro, kundi ginawa pang blockbuster na pelikula. Nagsimula siya bilang isang taong hindi kilala at palaging nare-reject ang kanyang nobela.
Ngunit nagbago ang lahat nang malaman niya kung sino ang tamang tao na dapat niyang lapitan para sa kanyang nobela. At ngayon, tayo bilang mga tagahanga ay nabihag sa kung paano ka-creative ang kanyang nobela. Ito ay naging isang global success na kahit matapos ang maraming taon mula sa paglabas ng mga libro at pelikula ay maaalala at pinapahalagahan pa rin ang mga malikhain niyang gawa. Number three, ang mga introvert ay mabuting tagapakinig. Halos alam naman nating lahat to, na ang mga introvert ay mabuting tagapakinig. Dahil mahilig sila sa pag-iisa, nakabuo sila ng masigasig na mga kasanayan sa pakikinig, kaya sila mas mahusay kaysa sa iba. Kapag nakikinig sila, ay nakikinig sila ng mabuti. Maaari silang mag-react ng mas mabagal kaysa sa iba. Iyon ay dahil gusto nilang iproseso ang bawat detalye na kanilang naririnig. Hindi nila nais na maling husgahan ang ibang tao sa pamamagitan ng maling pag-unawa sa iba sa kung ano ang sinasabi nila. Kapag nakikinig sila, sinisikap nilang ikonekta ang pinag-uusapan ng ibang tao mula sa mga detalyeng inimbak nila sa kanilang isipan. Maaaring hindi ito alam ng lahat, ngunit sa tuwing may naririnig o nababasa ang mga introvert, lalo na kung ito ay nakakapukaw ng interes, ay magkakaroon ito ng lugar sa kanilang isipan. Huhukayin nila ang paksa na ito pag may narinig silang salitang magpapatrigger dito. Makikita mo itong kakaiba, ngunit para sa kanila, ito ay parang isang laro. Naghahanap ng mga nakaraan ngunit kapanapanabik na paksa sa kaibuturan ng kanilang mga isipan. Number four, naglalaan ng mga introvert ng panahon para mag-isip at magmuni-muni. Sa tuwing may nagawa ka ba, ay naglalaan ka ng oras upang huminto, mag-isip at magmuni-muni sa iyong mga salita o pagkilos. Ito ang pagkakaiba ng isang introvert sa ibang tao. Masyado silang maalalahanin sa kanilang mga salita at kilos na sa tuwing iniisip nila na nakagawa o nakapagsabi sila ng isang bagay na maaaring makasakit sa ibang tao, ay naglalaan sila ng oras upang isipin at pagnilayan ang mga ito. Crucial sa kanila na hindi makasakit ng damdamin ng ibang tao. Hindi sila yung tipo ng tao na mahilig mang-offend o magbaba ng self-esteem. Sila yung tipo ng tao na mag-aangat ng tingin sa sarili ng ibang tao, kahit yung iba sa kanila ay hindi ganun kataas ang tingin sa sarili. Sinisigurado nila na hindi sila makakasakit ng iba. Madaming magsasabi na overthinkers ang mga introvert. Siguro tama sila. Pero may mali nga ba sa pagiging maingat sa salita at kilos? Naniniwala sila na kung hindi tayo magmumuni-muni sa ating mga salita at kilos ay hindi tayo magkakaroon ng kapayapaan ng isip. Mahalaga ito para tayo ay makapag-isip at mag-reflect. Malaki ang epekto nito sa mga emosyon ng ibang tao. Number five, ang mga introvert ay nagtatakda ng mga boundaries.
Hindi nauunawaan ng maraming tao kung bakit sila nagtatakda ng mga hangganan, kaya madalas nilang naitatanong, bakit kailangan mong magtakda ng hangganan kung sila naman ay mga taong komportable kang kasama? Ang sagot ay madalas na uubusan ng enerhiya ang mga introvert. Pagsama sa ibang tao at ang pakikisalamuha ay masyadong nakakaubos ng kanilang enerhiya. At para makapag-recharge sila o makapag-reserba ng kanilang enerhiya ay kailangan nilang magtakda ng mga boundaries. Dapat magtakda ng limitasyon sa pagitan ng kung kailan dapat makipag-usap at kung ano ang dapat pag-usapan sa isang tao. Ano ang mangyayari kapag hindi sila magtatakda ng hangganan? Masyado silang ma-overwhelm sa lahat ng impormasyong makukuha nila, personal man ito o sa trabaho. Ang dami ng impormasyon ay nakaka-drain para sa kanila, kaya kailangan nilang magkaroon ng mga boundaries. Ano ang dahilan kung bakit sila nangingibabaw? Sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga hangganan, maaari nilang i-save ang kanilang enerhiya para sa mga bagay na lubhang kailangan. Ang oras ng pag-iisa ay mahalaga para sa kanilang introversion at kung paano sila makakakilos kapag nakabalik na mula sa pagkakahiwalay. Number six, gustong-gusto ng mga introvert ang pag-iisa. Ano ang pumapasok sa iyong isipan kapag ang isang tao ay nasisiyahan sa pag-iisa? Akala ng mga tao antisocial ang mga introvert, pero hindi. Oo, hindi sila masyadong nag-e-enjoy sa mga socialization, pero hindi ibig sabihin na antisocial na sila. May mga partikular na antas lang talaga ng socialization na maaari nilang iwasan. Kung ine-enjoy nila ang kanilang pag-iisa ay dahil nakakapag-isip sila ng ibang bagay na nangangailangan ng kanilang atensyon. Nagagawa nilang pagnilayan ang kanilang mga nakaraang aksyon na maaari nilang ihanda ang kanilang mga sarili at hindi na ulitin ang mga ito. Kapag sila ay nag-iisa, nai-enjoy nila ang oras ng pag-iisa at sa panahong ito, nasusuri nila ang mga bagay sa kanilang paligid at nare-recharge ang kanilang naubos na enerhiya. Number seven, ang mga introvert ay mahusay sa pagmamasid. Marahil ay alam mo na to, ang mga introvert ay masigasig na tagamasid. Kung nakita mo sila sa isang party at sila ay mag-isa, huwag mag-alala, hindi sila bored. Maaaring nai-enjoy pa nga nila ito habang pinapanood ang iba pang mga tao at pinagmamasdan ang kanilang mga kilos. Ang mga detalye ay mahalaga para sa kanila at pinahahalagahan nila ang bawat detalye na kanilang nakikita at naririnig. Huwag mong isipin na sila ay nag-eespiya sa ibang tao. Parte lang talaga ito ng kung paano gumagana ang kanilang pagkatao. Number eight, gusto ng mga introvert ang mga komplikadong problema. Ang pagkatao ng mga introvert ay maaaring mukhang komplikado sa ilang mga tao at totoo yun dahil mahilig din silang mag-solve ng mga komplikadong problema. Ang mga komplikadong problema ay nagbibigay sa kanila ng hamon at kung mas mapaghamon ito ay mas nasistimulate ang kanilang isipan.
Number nine, kailangan ng mga introvert ang kapayapaan para makapag-concentrate. Gaya ng nabanggit, natutuwa ang mga introvert sa pag-iisa. Kailangan nilang magkaroon ng kapayapaan upang gumana ng maayos at makapag-concentrate. Kapag nagko-concentrate sila, marami silang naiisip na bagay at nakakabuo ng maraming resolusyon. Maaaring isipin ng iba na mababaw ito, ngunit ito ay kung sino sila, kaya sila nangingibabaw sa iba. At number ten, umiiwas ang mga introvert sa mga small talks. Sa ngayon, alam naman nating lahat na ang mga small talks ay hindi talaga para sa mga introverts. Laging mas gusto nila ang mahaba at makabuluhang mga pag-uusap. Yung tipong usapan na hindi na nararamdaman yung oras na lumilipas. Natutuwa sila sa mga pag-uusap na stimulating, nakakapagpagana ng isip at komplikado. Sa tingin nila ay buhay sila kapag meron silang mga ganitong uri ng pag-uusap. Ang mga small talks ay nakaka-drain sa kanila dahil hindi sila nito na-encourage. Maraming introvert ang nangingibabaw sa mga extrovert sa iba't ibang larangan sa mundong ito. Ngunit ang mga extrovert ay nangingibabaw din sa iba na ang mga introvert ay hindi kailanman maaaring mag-dominate. Sino sa tingin mo ang mas nangingibabaw? Bakit mo naisip yan? Alam mo ba na ang mga tahimik na tao ay madaling nakakakuha ng respeto mula sa ibang tao? Panoorin mo dito.